Okay, ayun na, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners, no. Ayan, medyo may pe-flex lang ako sa inyo mga ka-DIY. At ayan, maulan, no. Umuulan pa rin ngayon, mahirap gumawa. At ayun nga pala mga ka-DIY, meron nga palang dinala dito na, ayan, ebike kagabi. Ito yung lumang Phoenix, no. So, ang naging senaryo dito mga ka-DIY, ginagamit to, okay naman, running. Tapos, ang nangyari, bigla lang siyang tumirik. So, ibig sabihin, sabi nung may-ari, bigla na lang siyang huminto. Tumigas daw yung kanyang pinaka-hub motor. So, matigas nga siya mga ka-DIY. So, ayan oh, hindi mo siya halos maikot. At dahil nga tumigas siya mga ka-DIY, ginawa nung may-ari nito, naisip niya kasi baka naipit lang yung preno. So, pinutol na rin niya yung preno. Ayan oh. Yung kable. So, hindi pa rin siya lumalambot, matigas pa rin. Ang ginawa niya, tinanggal niya na rin pati yung center stand. Ito. Yan, yung stand niya, tinanggal niya na rin. So, ganun pa rin mga ka-DIY, <laughs> hindi pa rin talaga siya lumalambot. Ngayon, nung nirescue natin siya, ang una natin maiisip dyan, lalo na sa mga technician, eh sira yung controller. So, para matulak mo to, at para umandar to ng smooth, eh tatanggalin mo yung face wire. So, ang ginawa ko, tinanggal ko na yung face wire mga ka-DIY dito. Ayan. So, tinanggal na natin siya yung face wire, pero ganun pa rin. Sobrang tigas pa din mga ka-DIY. <laughs> Hindi talaga siya naiikot. And then, ang napansin ko dito, eh pag iniikot mo siya, sumasama na yung kanyang pinaka-ehe, yung axle dito. Ito. <clears throat> Ayan o. Ayan o. So, sumasabay na to. Ito. Ayan. So, ayan mga ka-DIY, ko napansin natin, sumasabay na yung kanyang pinaka-ehe o yung rotor nitong pinaka-motor. So, ibig sabihin, naglock to sa loob. So, dalawa lang yung naiisip ko dyan, kung hindi may nabasag dyan na pwedeng bearing o kaya may nabasag na magnet na naglock. Or ito ay punong-puno ng kalawang. So, yun yung naiisip ko dyan kung bakit siya nag-stack up ng ganyan. So, ayun, buksan natin mga ka-DIY. Tatanggalin ko na lang na isang mabilis para makita natin, okay? At yan mga ka-DIY, nakalas na nga natin. At ayan, confirm nga mga ka-DIY kasi dito maluwag yung kanyang tinatawag nating brake drum, no? So maluwag siya. Pero ito matigas. Ayan, no? Yung kanyang pinaka-ehe. Ayan, no? Sumasabay talaga. Oh. So hindi mo siya talaga maikot. <clears throat> Ibig sabihin talaga naglock to sa loob. So ayan, bubuksan natin ng isang mabilis para malaman natin kung ano yung naging issue, kung may basag or madumi.
Te, gumagawa ka pa ba ng ebike?
Okay, mga ka-DIY, napansin natin dito, makapal. Ayan oh, kapal ng putik niya. So ayan, makapal pati dito sa kanyang tinatawag natin, oh, talagang putik. Ayan, grabe oh. Para makita nyo, ayan oh. So makapal yung putik niya, lilinisin natin yan. At isa sa pinaka naglalak talaga dito, tingin ko basag yung bearing. Lakas oh. Ayan. So malakas yung kanyang yugyog. So papalitan ng bearing to mga ka-DIY. Ayan oh. Yan yung parang naglalak, ayan oh. Matigas. Sumasabit na siya dito sa gilid, kaya basag na yung bearing nito, papalitan din yung bearing. Okay, yun mga ka-DIY, no. Basag nga yung kanyang bearing. Bukod sa madumi na yung kanyang rotor, basag na, ayan oh. So yun. Naiwan pa yung inner ring ng kanyang bearing. At dito naman sa takip, yung outer ring ng kanyang bearing naiwan dito. So kakalasin natin yan. So ayan yung mga bulitas oh. Yun. So ayan, ibig sabihin lilinisin natin yan, papalitan ng bearing. Ayan, i-blower natin kasi walang araw mga ka-DIY. Ayan oh. Sobrang kulimlim, kaya dapat blower natin siya. At ayan, habang pinapatuyo natin, tatanggalin natin yung ano dito, yung outer ring. Yan, naiwan kasi siya dito sa kanyang takip, yung kanyang outer ring ng kanyang bearing. So ito mga ka-DIY, oh, outer ring niya. At yan, dito mga ka-DIY, naiwan kasi yung inner ring nung tinatawag nating bearing. So dito medyo mahirap ito, kaya ang ginagawa ko dito, ginagrinder ko siya paunti-unti dito. So yan, gagrinder, grinder, para pwede ko siya mamaya sinsilin. So para siya umikot, para lumuwag. So ganun lang yung nagiging diskarte ko dito. Ito na ipapalit natin bearing, 6202. So yan yung sukat niya. So ayan, pagka magpapalit tayo ng bagong bearing, nilalagyan na ganyan talaga ng grasa. Okay? Hindi yung ikinakabit agad. Yung iba kalimitan niya kinakabit agad eh. Basta bagong bearing, konti lang kasi yung grasa niya, kaya dinadagdagan natin yan.
Yung kabila halos walang laman mga ka-DIY, oh. Halos wala siyang laman. Ngayon naman mga ka-DIY, yung kanyang pinaka stator, lilinisin natin yan kasi meron pa yung kalawang eh. So ayan, oh. Yan, tapos na natin yung stator. Ngayon naman susunod naman natin tong magnet. So ito. Yan, na-assemble na natin, no? Pag ibabalik natin, make sure na wala siyang mga naiwan na kahit na anong maliliit na bakal or kahit na anong maliliit na pwedeng dumi. Kasi yung clearance nito, medyo maliit lang. So talagang tinicheck natin yan kung merong mga konting bakal-bakal na naiwan dyan. Yan, para sigurado tayo. At yan, nakabit na natin yung pinakatakip naman. Lalagyan natin muna ng gasket maker, no? O kaya sealant sa gilid. So yan dito mga ka-DIY, kinakabit na natin. And then lalagyan na natin yung kanyang mga tornilyo. So yan. Okay, so mga ka-DIY, ginawa muna natin. So hindi muna natin siya kinabit talaga ng tuluyan kasi para malaman natin. So nakaganito lang siya. Yan. Yan, tapos sinaksak lang natin to and then yan, na-throttle natin. Umaandar na siya. <laughs> Yari. Yun. So ayan, ipipix na natin, iayos na natin kasi umaandar na siya. At yan mga ka-DIY, natapos na natin. Inabot na nga tayo ng hapon. At yun, hanggang doon lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. Thank you.